Bukod sa pagiging isang estudyante, inaatupag ko rin ang paglaro ng Dota. Tara!
Uy, uy, uy.
Ayun na.
Game.
Ito ang Dota. Nilalaro siya dito, LAN game, either by LAN game, pwede rin siya sa internet. <laughs> Masaya siya laruin, kaya uulit-ulitin mo talaga pag nakaupo ka na. Ito siya, gagawin mo dyan, pipili ka na isang hero, tapos, bali may dalawang magkalaban na teams, tapos, ang objective ng laro, kailangan masira yung pinaka ancient structure ng team nyo. Ito siya. Sa Sentinel, dalawa kasing size eh, Sentinel pati Scourge. Sentinel yung hero ko, to Sentinel siya. Pinaka main structure niya, itong puno. Mamaya makikita rin ninyo yung sa Scourge, yung pinaka main structure nila. Kung saan nandun yung ano niya, main structure. Kaya dun sa dulo, kailangan dadaanan mo muna yung main structures. Yung main structure nung mga towers, dadaanan nyo muna yung mga towers yan. Dadaanan siya. Tapos yung opposing team, meron din siyang heroes. Bawat heroes, hanggang level 25. Tapos, may tatlong basic na skills. Tapos, may isang ultimate. Yan. Yung tatlong basic na skills, pwede siyang ma-upgrade hanggang level 4. Tapos, yung ultimate, 3 levels lang siya. Yan. Masaya siya laruin. Lalo na, dahil puro asaran dito, pag napapatay mo yung kalaban mong hero, masarap mag-Dota, lalo na syempre kapag may problema ka. Yung Dota, parang wala lang, ginagawa kong outlet para makalimutan ko, mailabas ko yung mga problema ko, mga nararamdaman kong problema. Yan yung Dota yung ginagamit kong paraan para makalimutan sila. Kasi masaya eh. Kaysa maglasing tsaka mag-drugs, mabuti pang mag-Dota na lang ako. Kasi ito yung nagiging paraan ko para makalimutan ko yung mga problema. Kaysa naman mag-drugs ako, di ba? Maging addict pa ako, pumayat pa ako lalo, magdodota na lang ako, nasiyahan pa ako. Tsaka mas onti yung gastos na gagamitin ko kaysa mag-drugs, tsaka uminom ng alak, hundreds yung gagastusin ko. Eh dito, kunyari 50 pesos lang, makapaglaro na ako ng 3 hours. Ibig sabihin nun, sa loob ng 3 oras, medyo makakalimutan ko yung problema ko.